Hello mga ka-pride! For today's video, sponsored ni Mitsubishi Motors Grand Canyon Iloilo ang trip na to. Kaya babalikan namin ang Antique! Kaya alas dos pa lang ng madaling araw ay gising na kami dahil mahaba-haba pa ang babiyahin namin. Kasama namin ang mga bata with their cousins. At siguradong mag enjoy ang mga bata sa mga lugar na pupuntahan namin. Dito pinapakita namin kung gaano kaliwanag ang headlight nitong Mitsubishi Triton pickup. At siguradong makikita mo kung ano man ang meron sa daan magkabilaan. Dinaanan namin ang Dingle at Passi. Tulog ako nung mga time na yon kaya di ko na nakuhanan ng video. Kaya skip na natin sa Mambusao Capiz kung saan nag-stop over kami para bumili ng pagkain dahil siguradong gutom na din ang lahat. Narating na nga namin ang Kalibo bandang alas singko na ng umaga. Welcome to Tigayon Bridge! Ito ang Tigayon Bridge dito sa Barangay Tigayon, Kalibo, Aklan. Ito lang naman ang longest bridge sa buong Panay at merong taas na estimated at fifty-one point two feet above mean sea level. Ayon sa nakausap namin na taga rito, may alamat pala itong Tigayon Hill. Ayon raw sa mga matatanda ay dating simbahan raw ito kapag may kailangan sa lugar katulad ng gamit sa piyesta o gamit pangkasal like trahe de boda. Dito raw lahat sila nakikisuyo o nanghihiram sa simbahan na to. Ngunit isang araw habang nagdarasal ang lahat, bigla raw may nagpakitang aso't pusa na nagsasayaw at nagsitawanan ng mga tao sa loob ng simbahan. At siya namang ikinagalit ng mga ito, isinumpa ng aso't pusa na pinaniniwalaan nilang engkanto ang simbahan at naging malaking burol ito. Kaya tinawag ito ng mga taga rito na Tigayon Hill. Lumabas na nga ang araw at patuloy pa din kami sa pagbabiyahe patungong Pandan Antique. Dahil ang unang pupuntahan namin ay ang Malumpati Cold Spring. Sobrang excited na kami na makarating dahil sa wakas mapupuntahan na din namin kasama pa ang mga bata at siguradong mag-e-enjoy sila.
Yo guys, I've been driving for at least four hours. Welcome to Antique!
Welcome to Pandan Antique!
போராடவா இணையே.
Oh!
Ayan na ang Malumpati.
Malumpati Health Spring.
Narating na namin ang Malumpati Cold Spring. Nakita namin ito nagtitinda ng malunggay pandesal kaya napabili na din kami. Masarap ang mainit-init na pandesal sa umaga. Meron pala silang entrance fee na forty pesos for adults, thirty pesos para sa mga seniors and P W D, at ten pesos naman sa mga batang four feet below. At sa gusto namang mahabang bakasyon dito, marami namang pwedeng pagstayhan tulad nitong Casa Alma at marami pang iba. Magkakatabi lang naman. Amo ning two hundred. And then ang araan pila? Ha? five hundred. Ah, five hundred. Then ang three hundred amo ni. Oh, okay. So, thank you. Ito na nga at busy na ang mga kids dahil excited na silang mag-swimming. Binili nga namin yung isang salbabida at yung tatlo naman nirentahan na lang din namin for only thirty pesos. No time limit naman.
말룸파티에 오신 걸 환영합니다.
Ngayong palapit na ang summer, ideal talaga itong Malumpati Cold Spring. Napakaganda ng tubig, malinaw at siguradong malinis. Bago pa man magtanghalian, umalis na kami para pumunta sa Aloha Ocean View Resort na nirecommend ni Sir Rodel. Noong nasa Malumpati pa kami, sayang nga hindi namin siya nakuhanan ng video. Tara, samahan niyo na kaming mag-check-in dito sa Aloha Ocean View Resort. Welcome to Aloha! Wow! Ang ganda ng room nila, oh! Look! Oh my God. I love it. Wow!
Family room yung kinuha namin dahil marami kami for only six thousand pesos. Malinis ang room, lalo na ang C R, kaso lang di namin nakuhanan ng video, nakalimutan na. Thank you pala sa Aloha dahil binigyan pa kami nitong bihon para sa merienda. Dito sa Aloha Ocean View Resort, meron silang bar, pwede rin dito magkaraoke kung feel mong kumanta. At meron din silang swimming pool, pwede ka ditong mag-night swimming, open until nine P M.
I know that these feelings won't go away. I'm feeling the vibe I can't explain. You know the way round my body. You know the way round my body. Yeah, yeah. The way round my body. You know the way round my body. The way round my body.
Maaga kaming nagising para mag-impake at makaalis ng maaga na din papuntang Culasi, Antique dahil ang final destination namin ay ang Madja-as Park na nasa tuktok ng bundok. Huminto na muna kami saglit dahil nagandahan kami sa lugar at para makuha na na din ng drone shot. At baka may nakakaalam sa lugar na to, paki-comment naman.
போராட வா இணையே, தீராத போர் முனையே, என்னாலும் என் துணையே நீ வா. சாயாத நேர்குரலால் சாய்த்திட்ட பேரலையே, பெண்ணே என் அழகே நீ வா. காதல் கொண்ட காரணத்தாலே காதில் பூக்கள்.
Nagpatuloy na nga ulit kami bumiyahe papuntang Culasi, Antique. Umalis kami ng five A M sa Pandan, Antique, nakarating kami ng Culasi bandang alas otso na ng umaga. Welcome to Culasi!
Alam nyo bang nasa Culasi, Antique ang pinakamataas na bundok sa buong isla ng Panay? Ito lang naman ang Mount Madjaas at second highest mountain sa buong Visayas. At sobrang namangha kami sa ganda nito dahil para bang binabalot ng isang malaking alon ng ulap ang tuktok ng Mount Madjaas.
Let's go, guys!
Nag-stop over na muna kami para mag-breakfast sa isa sa mga karinderya dito. Bumiyahe na nga ulit kami papuntang Madjaas Park, located at Tourism Road, Sitio Bacolod, Barangay San Luis, Culasi, Antique. Dahil siguradong excited na din itong mga chikitings na ma-experience ang Madjaas Park. Maiba lang muna kami, flex lang namin muna itong isa sa mga feature nitong Mitsubishi Triton na kapag umatras ka, hindi ka na mahihirapan dahil makikita mo na sa monitor kung ano ang nasa likod mo. At hindi lang likod ang nakikita, pati na din ang bandang gilid mo dahil meron itong three sixty camera at may guide ka kung hanggang saan ka lang aatras. Ang galing, no? Ito na nga at papunta na kami ng Madjaas Park. And finally, narating na din namin ang Madjaas Park. Nasa ten to fifteen minutes ang travel time mula sa main road papunta rito. Entrance pa lang, bongga na. Kaya excited na din kami i-explore itong Madjaas Park. Entrance fee nila for adults is two hundred fifty pesos and one hundred fifty pesos naman for children. At may kasama na itong three free rides, train ride, horseback riding, and boating. Ang una naming sinakyan ang train. Tara, samahan nyo kaming sumakay sa train at libutin itong Madjaas Park. Makikita nyo naman sa mga mukha ng mga chikitings na ito kung gaano silang natutuwa.
Okay. May mermaid. Oh, shit. Si Triton. Si Poseidon. Si Triton na. Oh! Ala. Ala. Kapit ng malupit. Oh, may pool to, oh.
Uy, may pool! Pwede ka maligo sa pool, no? Maligo wala? Pwede ka maligo sa pool?
Hindi. Hindi.
Hindi.
Hindi.
Enchanted Forest.
Ay, ginagawa kami ang mga forest nila.
Jurassic Park.
Oh, may aso! Ito si Baba sa una. Oh, may, may snake!
Woo!
Saan sa kami bida?
Wow! Ikaw, natas ang snake.
Abi ko na tulaan, pre.
Di na sila nakapag-horseback riding dahil sobrang tarik ng araw, kaya babalikan na lang namin pag medyo hindi na masyadong mainit. Unfortunately, dumating kami magsa seven na. Until eight p m pa naman itong Madja-as, pero until five p m lang pala ang horseback riding nila. Kaya nag-boating na lang sila.
Around ten p m na kami bumiyahe pabalik ng Iloilo. Nakarating kami ng Iloilo alas tres na ng madaling araw. five hours straight ang biyahe namin. Good job, Ka-Pride John. Maganda at magaan daw kasi dalhin ang Mitsubishi Triton at mas pinabilis. At sa mga gustong magkaroon nito, just visit Mitsubishi Grand Canyon Iloilo sa Taft North Mandurriao, Iloilo beside Jollibee. Or you can D M us directly. See you again on our next vlog. Bye!